Alam mo, bilib din ako sa mga magulang mo eh. Ibang klaseng laya ang binibigay sa'yo. Batang-bata ka pa, may kotse ka na. Eh, paano kung may mambasto sa'yo? May magawa ka kaya?
That won't happen to me. Alam mo, sa panahon ngayon, kailangan maging independent ka na rin. Hindi na uso yung mga like ka nasa bahay. Wala na yan. Tsaka, ay nako. Alam mo, kailangan ngayon, eh kailangan maging exposed ka na rin sa mundo. Hindi na pwede yung mga paanong effect-effect na yan. Tsaka, gone are the days na lagi ka na lang nasa bahay, yung mga babae nasa bahay. Tsaka unfair yun para sa amin ha, na kayo mga lalaki, walang ginawa kundi gabi-gabi nasa labas ng bahay. Samantalang kami, ano, lagi na lang nakapadlock sa bahay? No way!
Kayo talaga mayayaman, ibang klase talaga mga prinsipyo nyo. Hindi pwede sa akin yan. Basta ako gusto ko. Dalagang Pilipina. Hindi pwede sa akin mga ganggang na yan. Baka mamaya magandang pa ako dyan eh.
Ganun ba si Bing? Ben, pinsan ko!
Piso ba yun?
Oo, si Caroline!
Sige, akong bahala. Walang problema.
Thank you! Kahit sa akin, okay lang. Okay lang, okay lang, okay lang.
Sandali. Hindi ako may sabi dyan. Halika.
Ben, parating na yung mga pulis!
Yan ang sinasabi ko sa'yo kanina eh. Na kayo, hindi nyo kaya pagtanggol ang mga sarili nyo. Alam mo, kung walang mga itsura ng patient mo, eh hindi mo malaman kung kinapos o umuro ang tele. Nasaan pa yung mga magulang nyo kasi?
Nasa...
Alam ko na, kung hindi nagbibigay ng pera yung mga yun, nasa... Ano oras na ba? Hindi ko maintindihan yan. Ano ba pangalan mo?
Just call me Caroline.
Ang ganda-ganda ng pangalan mo, Paskong Pasko, Caroline.
Ben, Caroline.
Basta, paraw na rin yun. Alam mo, Caroline, kung nagkataon ha, na ikaw, hindi lang dapat yung pati na rin yung mga magulang mo dapat bin. Dahil kayo mayaman, bura sa anak. Sige nga, umalis na nga kayo. Mamaya magkasala pa ako eh. Get out of my face!
Ben, I'll see you again!
Oh, Bing! Anong ginagawa mo rito?
Bravo! Napakagaling na abogado ng mga victims. Kumusta na ang boyfriend ng bayan? Alam mo, pinanganak kang yatang kalwete. Two-timer, three-timer, four-timer! Naintindihan mo ba sinasabi ko? Wala kang loyalty, wala kang sinseridad. Gusto ko na yatang maniwala sa lahat ng mga nasasagap kong chismis na isa ka daw binatang ama. Kahit yata poste ng kuryente, susutan ng bisida, papatusin mo!
Alam mong binata ako, ha?
At anong naririnig ko? Pati yata anak ng presidente ng University ng Baguio, binobola mo daw!
Hindi totoo yan!
Anong hindi totoo? Ang hirap kasi sa'yo, hindi mo kasi iniisip kung ano ang nararamdaman ng mga taong nagmamahal sa'yo! Tandaan mo to, ha? Tandaan mo to, ha? Pag nakita ko pa yung pagmumukha ng babaeng yon, ka sa akin! Tandaan mo yun, ha? At isa pa, magtayo kayo ng organisasyon ng mga katulad mong kalwete! Naintindihan mo? Naintindihan mo ba? Pwede ba umalis ka nga sa harapan ng kotse ko? Tandaan mo yung sinabi ko. Ano ba? Kapag hindi ka umalis, sasagasaan kita!
Opo.
Imbitahin niyo na.
Yes, sir. Billy Guillermo, pwede ka bang imbitahan?
Ako nga.
Mga NBI kami.
Eh kung ayaw ko sumama.
Meron kaming ebidensya laban sa'yo, kaya sa ayaw at sa gusto mo, sasama ka sa amin.
Ganun ba?
Sir Steven Siga pala yan eh.
Ikaw, gusto mo sumunod?
Huwag mo kong takutin, ha. Yung Steven Siga mo.
O yan. Steven Higa ka na ngayon. <laughs> O kayo, bumangon na kayo't bitbitin to. <laughs>
Malakas mambirang loko ah. Muntik nang mabasag ang panga ko.
Bro, buti pa. Banatan na natin to habang natutulog yan, oh. Tama. Tirahin na natin nang matapos na.
Oh, sandali lang. Alam niyo naman, trip ko ito. Nag-iisa lang yan. Kaya ako tutumba dyan.
Aba, hindi pwede. Dapat tayong lahat.
Paano naman si Sir?
Maintindihan na tayo noon. Eh, gawain niya nung araw yan eh. Pag nandyan na, inupa ka na. Kaya banatan na natin.
O sige, habang mainit. Hoy, Billy. Mabuti pa, umamin ka na. Para pare-pareho tayong hindi mahirapan.
Hindi niyo ako kaya isahan!
Billy! Hindi niyo ba sinabing nasa third floor tayo?
Eh, hindi naman nagtanong, sir eh.
Si Mr. Gallego.
Nandun po, sir.
Sige.
Halika kayo rito. I-deliver niyo to kay Mr. Urbano, ha? Sige, ha? Kailangan na yan, oo. Kailangan madali niyan, eh.
Ano? Itigil ko ang aking pagtotroso? Aba, Patrolman Manambit, hindi ako magtatagal sa negosyong ito kung wala akong koneksyon. At hindi lamang basta koneksyon.
Alam ko yun, Mr. Gallego. At wala na akong pakialam, no? Kaya lang naman ako naririto sa opisina mo ay para tupdin ang ipinag-uutos sa akin.
Pulis ka lang, Manambit.
At ikaw naman, Mr. Gallego, magtutroso lang. Bawal pa.
Baka naman meron kang gustong mangyari. Nahihiya ka lamang sabihin. Kung pawid ang bubong ng bahay mo, gawin nating yero. At kung sawali naman ang dingding, gawin nating tabla.
Masarap matulog doon sa bahay ko. Kahit na lumang-luma. Minana ko pa yon sa aking mga ninuno.
Ganito na lang ang gawin natin. Gampanan mo ang iyong tungkulin at gagawin ko naman ang gusto ko. Maliwanag ba? Patrolman Manambit.
Maliwanag pa sa sikat ng araw. Magtotrosong Gallego, tutuloy na kami. Tara. May permiso ba yan?
Meron.
Ano ito?
Pampalubag loob ni Mr. Gallego.
Bakit? Sinusuhulan mo ba kami?
Anong palagay mo sa amin? Nakukuha sa lagay?
Tanggapin nyo na yan. Dati na yan eh.
Baba dyan!
Bakit? Kulang pa ba yan?
Baba sabi!
Bababa na ho! Baba raw!
Baba na para matapos na yan.
Oh, sauli mo yung sa among Burdigos. Lakad!
Bakit ho? Saan nyo kami dadalhin?
Sige, Lakad!
Lakad!
Sige, doon.
Bilis!
Boss!
Bilis, bilis.
Naman
Doon na.
Tayo laging binabaha dahil sa kapuputol niyo ng mga kahoy na wala sa lugar.
Utusan lang kami.
Wala naman ho kami kasalanan eh.
Akyat!
Eh,
Bihira naman.
Akyat!
Kanina ho, pinababa nyo kami, ngayon paakyat.
Akyat!
Akyat na nga eh.
Akyat na! Dali!
Tulungan niyo naman ako. Sige. Ay, sus. Ang bagal-bagal mo eh.
Baba niyo yung troso.
Ibababa?
Baba niyo!
Boss naman, crane na nagtaas nito.
Pwede niyo kayang ibaba ang mga troso. Di baba niyo mga pantalon niyo. Baba mga pantalon!
Bakit ho?
Baba niyo!
Abo, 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 abo!
Bababa na nga eh. Uber na po.
Pati karsoncillo baba.
Ha?
Ngayon, ikiskis niyo mga niyo sa troso.
Ha?
Boss naman!
Ikiskis niyo! Kikiskisan ko ng bala yan. Kantahan niyo!
Ikis-kis mo, ikis-kis mo, ikis-kis mo, ikis-kis mo.
Bilis!
Ikis-kis mo, ikis-kis mo, ikis-kis mo, ikis-kis mo.
Ano nangyari sa inyo? Ba't ganyan ang mga itsura nyo?
Manambit po! Binakaskas ang troso!
Hinarap po kami sa checkpoint.
Kinumpis ka lahat ng troso!